Panalangin laban sa kalungkutan at panghihina ng loob, depression. Pakiramdam mo ba ay pagod, malungkot, o parang wala ng pag-asa? Tandaan mo, hindi ka nag-iisa, kasama mo ang Diyos. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, kapag mabigat ang aking puso at magulo ang aking isipan, Ikaw lamang ang aking sandigan. Hipuin mo po ako ng iyong pag-ibig at palitan ang aking lungkot ng kapayapaan. Pawiin mo ang takot, alisin ang bigat ng aking loob, at ipaalala mo sa akin na hindi mo ako pinababayaan. Punuin mo ako ng bagong lakas, bagong pag-asa, at ng liwanag na nagmumula sa iyo. Salamat, Panginoon, dahil kahit sa gitna ng kalungkutan, ang pag-ibig mo ang nagbibigay sa akin ng dahilan para magpatuloy. Tiwala ako, darating muli ang liwanag. Amen.